Mga idol at kabayan, breaking news! Isang bangkang dimotor na naman ng Pilipinas ang binangga ng isang barko na hindi pa nakikilala hanggang sa ngayon. Sa walong sakay ng Prince Elmo 2, lima dito ang nagpalutang-lutang ng halos 2 linggo sa karagatan at na-rescue ng barko ng Vietnam. Tatlo pa sa mga kababayan natin ang hindi pa rin makita. Anong barko kaya ang bumangga sa barko ng mga Pilipinong mangingisda sa usapin na meron o walang West Philippine Sea? Share ko lang sa inyo, mga kabayan. Ayon sa opisyal na website ng NAMRIA o National Mapping and Resource Information Authority ng Pilipinas, pwede nyo rin itong buksan by typing www.namria.gov.ph sa anong klaseng web browser na meron kayo. Dito makita sa mapa na merong nakalagay na pangalang West Philippine Sea. Sa Google Earth naman, mga kabayan, hanapin at i-type nyo lang ang pangalang West Philippine Sea. Ang lokasyon, mga mahalagang impormasyon tungkol sa West Philippine Sea ay agad nyong malalaman. Amerika muling naglunsad ng kanilang Intercontinental Ballistic Missile upang ipakita ang lakas sa mga kalaban. Amerika may parusa sa Malaysia matapos ang gobyerno nito ay mas pabor o sumusuporta sa mga Hamas. 30 mga FA-18 Hornet na gustong bilhin ng Malaysia sa Kuwait, wala pang approval sa gobyerno ng Amerika matapos ang pagiging agresibo ni Prime Minister Anwar laban kay Prime Minister Netanyahu. South Korea at Amerika ay pinakita ang kanilang lakas sa North Korea gamit ang kanilang B-1B bomber at mga fighter jet. Breaking news, mga kabayan, isa na namang bangkang dimotor ng mga mangingisdang Pilipino ang binangga naman ng hindi pa nakikilalang barko ayon sa Philippine Coast Guard National Capital Region. Noong alas 8 ng gabi ng ika-30 ng Enero taong kasalukuyan, ang hindi nakikilalang barko ang bumangga sa bangkang dimotor na Prince Elmo 2 habang sakay nito ang walong mangingisdang Pilipino. Ang lima sa mga sakay ng bangkang dimotor na Prince Elmo 2 na mga Pilipino ang nakaligtas habang tatlo sa mga kasama nito ang hanggang sa ngayon ay hindi pa rin natatagpuan. Halos 2 linggo silang nagpalutang-lutang sa laot bago marescue ng isang barko ng Vietnam noong ika-16 ng Pebrero taong kasalukuyan. Matapos marescue ang limang mga Pilipino, tumulong din ang barko ng Vietnam na MV Dong An para hanapin ang tatlo pang nawawalang mga Pilipino sa area. Ngunit hindi nila makita. Saktong-sakto din na ang barkong MV Dong An ay dadaan sa Mariveles, Bataan. Agad na nakipag-coordinate ito sa Philippine Coast Guard at nag-deploy naman ang kanilang barko upang formal na ma-turn over ang mga mangingisdang Pilipino. Sa ngayon, wala pa ring impormasyon at patuloy pa rin ang pangangalap ng datos ng ating mga otoridad kung anong barko ang bumangga sa bangkang dimotor na Prince Elmo 2. Sa ibang balita naman, sa usaping meron ba talagang West Philippine Sea o wala, ito share ko lang sa inyo, mga kabayan. Ayon sa opisyal na website ng NAMRIA o National Mapping and Resource Information Authority ng Pilipinas, pwede nyo rin itong buksan by typing www.namria.gov.ph Anong klaseng web browser na meron kayo? Mag-scroll lang kayo sa bandang ibaba ng kanilang website. May makikita kayong news on map. Tapos merong simbolo ng plus at minus. Yan po ay ginagamit upang pwede nating i-zoom at i-zoom out ang mapa na makikita dito. Tulad ng inyong nakikita sa video. Dito kitang-kita na sa mapang ito na merong West Philippine Sea. Sinubukan natin ang Google Earth. Mga kabayan, hindi nyo makikita na merong West Philippine Sea. Pero kapag ito ay inyong hinanap gamit ang kanilang search bar, agad naman nitong ipapakita kung nasaan ba talaga ang West Philippine Sea. Meron ding nakalagay agad na mga karagdagang impormasyon tulad ng pagpapaliwanag na ang West Philippine Sea ay opisyal na designation ng gobyerno ng Pilipinas sa bahagi ng South China Sea. Sa bandang ibaba nakalagay din kung ano ang mga sakop ng West Philippine Sea. Kabilang na dito ang Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal at Spratly Islands. Kung meron kayong ibang mga impormasyon at komento, i-comment nyo na lang sa video na ito. Sa ibang balita naman, Malaysia pinarusahan ng Amerika matapos sumuporta ang gobyerno ng Malaysia sa Hamas. Ang gobyerno ng Estados Unidos ay hinadlangan o hindi pinapayagan sa ngayon ang Kuwait na ibenta ang kanilang mga FA-18 C at D sa Malaysian government. Ito ay kasunod ng maagresibong hakbang ni Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim laban sa Israel. 30 mga FA-18 Hornet fighters ng Kuwait ay malaking bagay kapag ito ay nakuha ng anumang bansa. Segunda mano man ang mga ito, pero alam naman natin ang mga FA-18 ay subok na pagdating sa depensa o paglunsad ng pag-atake sa mga kalaban. Sa ibang balita naman, Amerika muling ipinaalala sa mga bansa na gustong kumalaban sa kanila na nakahanda ito sa anumang pagsalakay. Muling pinatunayan ng Amerika ang kanilang lakas gamit ang kanilang Intercontinental Ballistic Missile. Sunod-sunod ang ginagawang pagpapakita ng puwersa ng Amerika.
Air Force Global Strike Command airmen conducted an operational test launch of an unarmed Minuteman III intercontinental ballistic missile from Vandenberg Space Force Base, February 19th, to demonstrate the readiness of the U.S. nuclear forces and provide confidence in the lethality and effectiveness of our nation's nuclear deterrent. Today's test launch used a randomly selected intercontinental ballistic missile pulled from F.E. Warren Air Force Base, Wyoming. The missile was transported more than 1,300 miles and reassembled at Vandenberg Space Force Base, California. The ICBM was equipped with a single telemetered Joint Test Assembly re-entry vehicle and traveled approximately 4,200 miles at a speed of more than 15,000 miles per hour to a test range near the Kwajalein Atoll in the Marshall Islands.
The ICBM Test and Evaluation Program helps validate the reliability the nuclear umbrella our allies and partners rely on, eliminating the need to obtain their own nuclear weapons to counter potential adversaries. The 50-year-old Minuteman III is based in Colorado, Montana, Nebraska, North Dakota, and Wyoming, and will be replaced by the LGM-35A Sentinel. Reporting from Vandenberg Space Force Base, I am Staff Sergeant Joshua Leroy.
Ipinakita naman ng Amerika at South Korea ang patuloy na pagpalakas ng kanilang alyansa sa isang joint air patrol sa Korea Peninsula gamit ang mga B-1B Lancer at mga fighter jets ng dalawang bansa.
Laban Pinas.